Pinuri ng ilang eksperto ang mga hakbang at pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa forty-third ASEAN Summit. May ulat si Mela Lesmoras.
Sa programang Laging Handa, iginiit ng political analyst na si Doctor Froilan Calilung na isa sa napakahalagang nagawa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa forty-third ASEAN Summit and Related Summit sa Jakarta, Indonesia ay ang matibay na paninindigan ukol sa West Philippine Sea, lalo na sa pagsusulong ng rules-based international order ukol dito.
Sa aking palagay, ito ay uh, matatawag kong isang laban na may batayan at paninindigan. Ano? I think uh, the, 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 the President really made a very good point in uh, trying to really uh, assert not only the rights of the Filipinos, no, but more importantly, the position of the ASEAN.
Para sa ikauunlad ng ating ekonomiya, sabi ni Calilung, malaking bagay rin ang ginawang paglagda roon ng Pilipinas at South Korea ng Free Trade Agreement, gayon din ang naging pakikipagpulong ni Pangulong Marcos sa ilang business leaders.
I really uh, laud the President dahil uh, nagawa niya ito, no, in a span of uh, several days. Nagkaroon ng ilang mga pagpupulong din, ano? Uh, I think he was part of the um, of the ASEAN leaders, uh, twelve leaders meeting, and he also met uh, uh, bilaterally with uh, U S Vice President Kamala Harris, with uh, with the Japanese Premier, and lahat ito, no, uh, naniniwala ko the President, uh, as always, sabi ko nga, uh, one of the best uh, salesman siguro ng ating bansa in terms of uh, getting foreign investments is, uh, is our very own president. Naniniwala ako na lahat ito, mga pag-uusap na to, eh merong mga makabuluhang maidudulot, no, para sa ating bansa.
Isa naman sa mga nakasama ni Pangulong Marcos sa Indonesia, si House Speaker Martin Romualdez at maging ang House Leader, lubos din ang papuri sa tagumpay ng misyon ng presidente. Kabilang na riyan ang naging pagsusulong nito ng ibayong kooperasyon para sa food security sa rehiyon at pagtitiyak ni Romualdez, handa ang Kamara na magpasa ng mga kinakailangang panukalang batas para mapaigting pa ang mga mekanismo ukol dito. Dito sa Pilipinas, babantayan din anya ng Kongreso ang masusing paggamit ng twenty twenty-four budget para sa sektor ng agrikultura sa ngalan na rin ng sapat na supply ng pagkain sa bansa. Mela Lesmoras para sa Bayan.